Hello, hello! Balik ulit tayo guys dito sa Santa Filomena, Calanasan, Apayao. Hindi lang paliligo o kaya bakasyon o kaya pagkuha ng udang ang aming sadya dito guys. The main purpose is to visit my beloved or yung aking bebekes na minahal ko ng sobra-sobra pero iniwan lang ako, charis. Joke lang yun guys. Siyempre, unti-unti kong naiintindihan na lahat ng bagay na nangyayari sa ating buhay ay may dahilan. In English, everything happens for a reason. Kaya naman, sa lahat ng mga nanonood sa aking mga videos, guys, enjoy your life habang bata pa o kaya habang may buhay pa. Pero masasabi ko naman ang aking asawa ay na-enjoy na niya ang kanyang buhay. Kaya naman, umalis na siya, <laughs> charis. Joke lang yun ulit guys. So ngayon ay bibisitahin ulit natin siya at bibigyan natin siya ng flowers guys. Kasi dati siya ang nagbibigay ng flowers sa akin. Ngayon, ako naman ang magbibigay ng flowers sa kanya. Kaya naman, shout out sa ating mga viewers o kaya ay nagko-comment sa aking mga videos. Auntie Nerissa Calzado from Bangui. Auntie Leoning Corsino, shout out sa iyo Auntie from Piddig. And to my brother Charles, to my sister Cheryl Joy. Sino pa ba ang gustong magpa-shout out dyan guys? Just comment your name and address. At yun lang muna ang ating vlog for today. Kakausapin ko muna ang espiritu ng aking asawa at yan, pinaplano namin, lalagyan daw namin ng kurtina ang kanyang bahay guys. Tama ba? For more update guys, please subscribe and follow to my Facebook. God bless!